Ng kinang at gloria ng ating minamahal na lungsod, ang bagong liwanag ng Maynila. Palakpakan po natin ang YormesChoice, ang ating magiging Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza!
Hi! Kamusta po kayong lahat? Masayang masaya po ang aking puso na makasama kayo ngayong hapon. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating puting Mayor Lito Atienza. Ako rin po ang direktora ng Kababaihan ng Maynila na 40 years organization po ng aking mga magulang. At gaya po ng aking kapatid na si Kuya Kim, kilala niyo ba yun? Kamukha ka ba kuya ko? Bakit kayo tumatawa? <laughs> Kagaya po ng aking kapatid na si Kuya Kim, ako rin po ay nasa telebisyon bilang isang broadcast journalist. Ngunit, ang totoong pangarap ko sa aking buhay ay maging isang misyonaryo. Ngunit hindi po yan na isakatuparan, kaya ang ginawa ko na lang, dinala ko na lang po ang puso ng misyonaryo kung saan man akong kererang dinala ng Panginoon. 7 taon ang trabaho ko po ay tagapagbalita at umiikot po ako sa buong bansa para kunin ang kwento ng ating mga kapatid na napag-iwanan sa laylay ng lipunan. Nakita ko po na kahit ano pala ang iiyak natin, kahit na duguan pa ang ating mensahe sa gobyerno, kung hindi po sila nakikinig sa atin, ika nga ni Yorme, nga nga pa rin. Kaya nung tinanong ako ni Yorme kung maaari niya ako maging katambal, ang ginawa ko po, tiningnan ko kung pareho ang aking mga advokasya bilang isang broadcast journalist sa mga programa niya nung mayor siya ng Maynila. Pero bago yun, alam ko anong tawag niya sa aking ama. Bulaklakin po ba? <laughs> Alam niyo po, ako po ang bunso sa anim na magkakapatid. At alam po ng aking mga kapatid na kahit na magkampi-kampihan pa sila, pag meron akong tinatayuan na isang bagay dahil pinaniniwalaan ko yun, kahit na silang lima awayin ako, hindi ako natitinag. Eh narinig ko po, pinag-uusapan nila na ipasusuot daw po sa akin ang polo ng aking ama. Alam niyo yun, di ba? Yung bulaklakin na damit.
Dahil sa takot ko na ipasuot po sa akin yon, inunahan ko sila. Kaya ang ginawa ko, pinatatakan ko po ang aking likuran ng isang malaking bulaklak. Nakikita niyo po yan? O di napagbigyan ko siya, pero nasunod pa rin ang aking kagustuhan. Ang ibig sabihin po na makulay na bulaklak na ito ay ang pagiging inklusibo. Di ba sabi ni Yorme, pantay-pantay lahat, walang maiiwan. Kasama po dyan ay ang aking mga tinatayuan, senior citizens. Taas po ang kamay ng aming mahal na mga lolo at lola. Marami pala dito. Ay, salamalaikum, may Muslim pala dito. Mga kapatid ko kayo. Alam niyo po, kaya mahal na mahal ko ang aking mga lolo at lola dahil naniniwala po ako na kung wala po kayo, wala po kami. Kaya kung kami ngayon ang malakas, kami naman ang maninindigan para sa inyo. Pagtingin ko kay Yorme, ay, mahal niya kayo. Naramdaman niyo po ba yon? Ngayon nga lang po ako nakakita eh. Minsan hindi naglalakad. Bigla na lang tumatalon pag nakikita si Yorme para isigaw na bumalik na siya. Tama ba yun? Lakas ng oo. At isa pa po sa aking tinatayuan ay ang ating mga kapatid na may kapansanan. Mahirap po magkaroon ng kapansanan. Subukan natin kahit isang araw lang, ipikit natin ang ating mga mata. Mahirap, lalo na kung ang gobyerno hindi nakaalalay sa atin. Kaya bilang isang broadcast journalist, tinatayuan ko po yun. Pagtingin ko kay Yorme, mahal niya ang ating mga kapatid na may kapansanan. In fact, nung panahon na mayor siya ng Maynila, nagbibigay nga po siya ng allowance sa ating mga PWDs. Isa pa pong aking tinatayuan ay ang aking mga kapatid na Muslim. May mga Muslim po ba dito? Ikaw lang? Kayong dalawa? Salam alaikum po. Alam niyo, ako po ay tubong San Andres Bukid. At doon po sa aming barangay, marami po doon mga Muslim. Kaya para sa akin, importante na ipaglaban din natin ang kagandahan ng kanilang kultura. At dahil sinabi nga kanina, ako rin po ay mula sa entertainment industry. Malapit po ang aking puso sa ating mga kapatid na LGBTQ+. Dahil naniniwala po ako na dapat pantay ang ibigay na karapatan sa kanila. And lastly, dahil alam ko mahirap ang buhay ng solo parents. May solo parent po ba dito? Taas po ang kamay ito. Konti lang. Yung iba nag-asawa na? Yung iba ayaw na. Di alam niyo po, mahirap maging solo parent. Imagine niyo, Mahirap na nga na mag-isa kang naghahanap buhay para sa iyong pamilya, wala ka pang kayakap sa gabi. <laughs> Pero alam nyo, importante sa akin na suportahan ang solo parents, lalo na sa kabuhayan o livelihood. Pagtingin ko kay Yorme, nakita ko mahal rin niya ang solo parents. Noong panahon na mayor siya ng Maynila, siya ay nagbigay ng allowance sa mga solo parents at hindi po nade-delay yun. Tama ba ako?
Tama.
At huwag kayong mag-alala dahil ibabalik po lahat yan balang araw. Alam niyo po, tingnan niyo ako. Hindi po ako politiko eh. Maaring galing ako sa isang angkan ng mga politiko, pero ako po ay may isang puso ng misyonaryo. Narito ako tumatayo sa inyong harapan bilang katambal ni Yorme na alam kong mahal na mahal niyo. Dahil naniniwala ako na kapag suportahan ko siya bilang vice-alkalde niya, alam ko sinusuportahan ko rin kayo. Ang trabaho po ng vice-alkalde ay maging presiding officer, pangalagaan ng City Council, gumawa ng mga ordinansa at batas na nakaangkla sa pangangailangan ninyo. Kaya importante na ang vice-alkalde nyo marunong makinig sa inyo. Kung meron man ako isang bagay na kaya ko ipagmalaki o pagmayabang, yan po ay ang aking kapasidad na makinig sa tao. Dahil yan po ang naging buhay ko ng 7 taon. At namulat po ako sa mundo ng politika, bata pa lang ako. Ang aking ama ay isa sa pinaka naging magaling na vice mayor ng Maynila. At tinuruan po niya ako kung papaano maging isang mabisang vice-alkalde. Narinig niyo na ang aking mga advokasya. Then alam niyo na rin po kung ano ang mga batas na gagawin natin balang araw. At yan ay ipagtanggol, maging boses ng ating mga kapatid na ngayon ay umiiyak dahil walang gobyernong nakikinig sa kanila. Kung meron akong puso na marunong makinig, si Yorme meron dalawang kamay na mabilis kumilos. Pag pinagsama niyo po si Yorme at si Chi Atienza, mabilis pong matutugunan ang inyong mga pangangailangan. Dahil yan po ang rason kung bakit kami tumatayo dito sa inyong harapan, para maging boses ninyo at marinig kayo. Alam nyo, bago ko ibigay kay Yorme ang aking oo na maging katambal niya, sinabi ko sa kanya, bakit ba ako ang pinili mo? Pwede namang iba pinili mo. Ang dami mo namang pwedeng maging kasama. Pero ang sinabi po niya, unang-una, nakapagtapos ka ng Political Science major in Governance. Nabuhay ka sa mundo ng politika, ngunit hindi ka naging politiko.
Bagkus isang misyonaryo na tumulong sa likuran ng iyong ama. At dahil alam ko, alam mo paano buhayin ang Maynila muli. Naaalala niyo ba ang Buhayin ng Maynila program ng aking ama?
Yes!
Naaalala niyo ba ang magandang Roxas Boulevard? Gusto niyo bang mabalik po yun?
Yes!
Dahil yun po ang nakatulong sa ekonomiya ng ating lungsod. At dahil alam rin niya na susuporta ako sa pagbabalik ng buhay niyo na maganda at matiwasay dito sa lungsod ng Maynila, na merong siksik liglig na gamot, merong food packages na alam namin na namahal nyo at gusto nyo.
Mismo kaya yun?
At naaalala nyo, mga lolo't lola, ang mga gatas na dati kumakatok sa inyong mga pintuan. Meron po ba nun?
Wala na!
Gusto niyo pa ba nun? Then kailanganin po nating amyendahan ang batas na pinalitan nila pagkatapos nilang umupo. At si Chi Atienza po kasama ang City Council na Aksyon Demokratiko balang araw ang makikipaglaban para ibalik ang ganda ng Maynila na ginawa ni Yorme Isko Moreno Domagoso nung siya ay mayor ng Maynila. Naiintindihan ko bakit kayo sumisigaw ng bumalik ka na. Nakita ko po ang pagkakaiba ng administrasyon ni Yorme Isko Moreno sa nararamdaman ninyo ngayon. At huwag kayong mag-alala dahil ilang buwan na lang po, nandyan na po si Yorme Isko Moreno Domagoso. At sana isama niyo si Chi Atienza para maibalik natin ang mga programang minahal niyo noong panahon na siya ay mayor ng Maynila. Alam niyo, bago po ako lumipat sa ibang distrito o umalis sa isang lugar, nag-iiwan po ako ng alaala. Kasi ayoko po na maaalala niyo lang sa akin ay ang aking mukha. Dahil para sa akin, ang mukha nagbabago, pumapangit. Okay lang yun. Wala tayong arte. Mangampanya tayo, iitim tayo. Okay lang yun. Pero ang gusto ko pong maalala nyo at gusto kong maipabaon sa inyo ay ang aking puso. Pwede bang yun ang iuwi nyo ngayong araw?
Yes.
Pwede ko ba kayong kantahan? Para sa inyo po ito.